Tapos itutok-tok mo. Okay mga busing, wala nang intro-intro. Kaya let's fight. Ako nang bahala dito.
Isa.
Yan.
Sip, sip, sip na.
Ganyan mga busing oh. Before natin ano, sindihan natin ito para sa mga sa alalay natin.
Ito mga busing oh, yan mga busing. Pausok busing, bilisan mo busing.
Okay.
Brother.
Ihipa mo lang yan.
Sige. Ayan ang mga busing yung target busing oh. Medyo may kalakihan. Parang sinisip-sip na nila busing yung dugos busing. Kaya nakakaramdam na sila busing. Aduy, piste.
Sige. Don't mind.
Nahulog busing.
Ihipa mo dyan lang sa baba yan. Wala nang problema.
Bilisan mo.
Huwag ka mag-alala.
Laksa to. Ayun na itong, nakamay na ng usok.
Huwag ka mag-alala. Sige lang.
Yun na.
Hindi yan magalaw.
Ay, sip-sip na yun.
Wala yan.
Niwala ka sa akin, baka kanina nga.
Hmm.
Mabasa yan mga busing. Yan na si brother busing. Yan na. Yan na si brother tong busing. Yan na. Paket na po. Sige na, iabot ko muna. Iabot ko na lang yan, Baldi. Sige. Ako na bahala dyan sa isa. Isa-isa lang. Yun na, busing. Akit na busing. Akit na tong. Narating na. Badaw, busing.
Huwag mo na iyan ang usok doon.
Nakasipsip na. Ay, nasipsip na tong. Hirap.
Hirap eh. Pala kasi musok mo.
Hirap, sige. Wala yan. Kahigin mo na. Kahigin mo na tong. Wala na, sipsip na sa kabila tong. Aray, puta. Kahigin mo tong, kahigin. Wala, sipsip na sa kabila tong.
Alanganin ako eh.
Andi, andi yung bunot. Hawak ko man gad yung ano na yun eh.
Sige lang. I-click mo na yung phone. Lagay mo doon sa tabi.
Yan na. Sige. Bisa mo. Mahirap. Aray, puta. Hirap pala sa posisyon ko eh. Yung tipong na, yung, yung tipong nahirapan na tayo busing pero nagagawa pa mag-video busing. Yan na siya busing oh.
Sige, wala na. Nasipit.
Give me one.
Kaigin mo na lang.
Ah.
Atay! Yan na mga busing. Kaigin mo tong. Kaigin mo na tong. Mat magtapang na sila tong.
I-click mo na lang yung phone.
Ah?
I-click mo lang yung phone.
Yan na.
Tapos ano?
Aroy! Putang ina, napasok pa ako sunog.
Ah, okay na. Kaya ko na.
Aroy, dukos mo yan tong. Patay, nawaslikan ako ah. Aroy, tulo-tulo tong. Unahin mo yung sa ulo tong, unahin mo yung sa ulo tong.
Huwag kang mag-alala.
Puta, pumasok pa sa damit ko, buisit. Sagad-sagarin mo. Ayun oh, nasa dulo oh.
Medyo malayo yung isa, oy.
Buti sakto sa dyan sa'yo yung usok mo.
Video ah.
Oh, yan na.
Kita ako guys. Nakagat ako guys.
Sige.
Pero huwag ka mag-alala. Oops.
Puta, rab-rab lahat. Marami nga oh.
Lahat ito. Laglag ito lahat. Malayo guys.
Sip-sip na nila. May kalayuan na, may kalayuan, may kalayuan na guys. Yan na. Brother, dito brother. Kaya brother.
Anong diskarte ito? Do you have an idea?
Bilis brother. Sipsipin na nila brother. Abay, gago, may kapangagat dito. Gago na mga karas na ito. Aray, aray.
Hold it. Take it. Get.
Aray.
Put it.
Wala pa, wala pa.
Bitaw mo na yung ano, apoy mo. Wala niyan. Mag-ano kagat. Huwag ka mag-alala.
Sige, sige, bitaw. Sus, nasipsip na tong.
Itapon mo na yung ano, apoy mo.
Nasipsip na.
Bilisan mo, bilisan mo.
Sana.
Ayan, ayan na yung usok mo dyan.
Oops, muntik na ako guys. Malayo guys, malayo.
Bilisan mo tong. Kapangangkat na sila tong.
Delikado yung sitwasyon ko guys.
Tong, sip-sip na yan dyan tong. Brother. Yan, may buti nga may usok ka dyan. Buti nga yung usok nagkataayon.
Basta. Kunin mo na usok.
Pa!
Bitaw mo na yung kawa. Hindi yan, delikado.
Kuhain mo pa yan?
Oo.
Ang cellphone nga ginaalalayan ko kasi.
Sige. Huwag ka mag-alala, bitaw mo na usok mo.
Mamaya, ipatapang ano doon. Oh, sige lang, kaya. Aray, tang ina. Kagat. Huh! Pumasok sa ano ko. Sa shirt.
Lahat ito.
Brother, na ano na brother? Bilisan mo brother, konting bilis. Ginasip-sip nila brother.
Ah.
Oh, tapos na po, mga busing.
Sige mga idol.
Tara. Aksya.
So, iwan natin bunot natin niya kasi I'm sure na ito, gusto ko sana na hindi siya aalis. Kaya sana titirahan ko.
Dito, dito. Brother.
So, alam ko na naalis siya. Kaya, mga busing,
Ang cellphone.